Mamimigay ako ng bigas. One sack of rice per household. Okay ba yun, mga kababayan? At syempre, mga kababayan, dahil mahirap ang buhay ngayon, bukod sa bigas, may gift pa akong ibibigay sa taong bibigyan ko ng bigas kung ipagtitimpla niya ako ng kape. Sana, Nay, makapasa ka po sa screening namin para matulungan ka namin. No? Kuya Rizky?
Boss!
Andiyan ba yung tubig ko? Nauhaw ako eh.
Titingnan ko sa sasakyan kung meron pa.
Oh, pakuha, pakuha. Thank you. Okay ba yun, kabayan? Sino kaya ang may mabuting kalooban na mag-o-offer ng kape? Isang tasang kape lang, mga kababayan. At pag nagawa mo yon, meron kang 10,000. Kuya Rizky?
Yes, sir.
Nauuhaw ako. Andyan ba yung ano, yung tubig ko? Pakikuha.
Sige, sir, sa sasakyan, kukunin ko.
Salamat. <coughs> Kuya Rizky, Andyan ba yung ano?
Boss.
Andyan, tubig ko? Nauuhaw ako eh.
Meron sa sasakyan, kunin ko saglit.
Ah, sige. Yup. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Gora na naman ang Team Daddy Frankie. At ito, namili ako ng bigas. Nagkarga ako ng bigas, mga kababayan. Ipapamigay sa mga followers natin. Kung natatandaan nyo, mga kababayan, nagsabi ako nakaraan na pupuntahan ko yung mga kababayan natin na mahirap ang buhay, nangangailangan po ng bigas. Tama po narinig mo, kabayan. Mamimigay ako ng bigas. One sack of rice per household. Okay ba yun, mga kababayan? At syempre, mga kababayan, dahil mahirap ang buhay ngayon, bukod sa bigas, may gift pa akong ibibigay sa taong bibigyan ko ng bigas kung ipagtitimpla niya ako ng kape. Okay ba yun, kabayan? Sino kaya ang may mabuting kalooban na mag-o-offer ng kape? Isang tasang kape lang, mga kababayan. At pag nagawa mo yon, meron kang 10,000. Tama narinig mo, mga kababayan. 10,000 pesos plus one sack of rice. Pupunta si Daddy Frankie sa bahay mo, bibigyan tayo isang sakong bigas. At pag binalikan mo ako ng isang tasang kape, bigyan din kita ng 10,000 pesos. 2, 4, 6, 8, 10,000. Di ba? May pambili ka ng bigas. May pambili kang gamit sa mga anak mo. At ilalagay ko lang to dito. Sa palagay niyo, mga kababayan, may mabubuting kalooban pa kaya? May mahanap pa kaya tayo na mag-o-offer ng isang tasang kape? Samahan niyo ako, mga kababayan. Let's go! God bless po.
Kuha ka isang sakong bigas doon. Lahat ng bigas na yan, bubuhatin mo, ikaw tagabuhat. Yan. Pasensya na kayo mga kababayan, sa laki ng katawan ni Bandam, kailangan nating turuan magtrabaho. At ito na yung sinasabi ko mga kababayan, doon sa aking intro, baka magtaka kayo na iba yung damit namin kasi kahapon ng hapon yung intro namin, pero nagkataon po na napakalakas ng ulan. Kaya ngayong umaga namin itutuloy. Sino kaya ang mapalad? At sino kaya ang makakapasa sa challenge ni Daddy Frankie? Mga kababayan, samahan niyo po kami. Puntahan natin yung mga kababayan natin dito na nangangailangan ng bigas, mga kababayan. Bigyan natin sila. Halika pa na. Hello po! Hello po!
Ay, hello po, Daddy.
Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Pwede ba mamasyal dito sa inyo?
Pwede naman po.
Anong pangalan ni ate?
Arlene po.
Arlene.
Opo.
Anong ginagawa niyo po?
Naggagawa po ng duyan.
Ah, duyan yan.
Opo.
Ilan anak ni Nanay Arlene?
Bale, 6 po.
Ilan taon na po kayo?
35 po.
Anim na anak.
Opo.
Asawa niyo nasaan?
Nasa Binalonan po.
Anong trabaho?
Construction worker po.
Ah, okay. Saan ang bahay niyo po?
Ito po.
Pwede tumuloy?
Pwede po.
Maabala lang namin ikaw, ma'am. No? Ay, Bandam, halika. Saan si Bandam? Ah, sige, diyan ka lang muna. Wait lang. Sige. Kumusta kayo dito, Nay Arlene?
Okay lang po.
Saan yung anak mong anim?
Andito, ito po yung ano, tatlo. Yung, Opo.
Tatlo. Tatlo eh, dalawa lang yan.
Ayun po yung pinaka, ito po yung ano.
Ah, sige, sige, okay lang.
Nay, halika rito na.
Hindi, okay lang, ate. Halika na, dito ka lang. Itong bahay niyo po.
Opo.
Ilang taon na yung panganay niyo po?
Bali, 16 po. Magsa-17.
Ah, nasaan po yun?
Wala po dito, nasa Rosales.
Ano trabaho?
May asawa na po, tomboy.
Anak mo babae?
Opo.
Nag-asawa ng tumboy?
Opo, pareho silang babae.
Ah, ay yung pangalawa?
Pangalawa po, nandito po.
Ilang taon yung pangalawa?
Ano po, 16. Ay, 15.
Anong trabaho?
Ano po, nagpipitpit po ng agiw.
Nagpipitpit ng agiw.
Agiw. Po. Bali, ito po.
Ano yung agiw?
Ganito
Ah, okay. Para saan po yan?
Sa, ano po, para sa bahay, pangtapa. Bali, ito po yung ano niya. Pag natuyo na po siya, ganito.
Ah, pangwalis.
Opo, pangwalis.
Patingin. So ito yung hanap buhay nyo.
Opo.
Okay. So magkano bayad sa isa nito?
Ano po, bali, bentahan po namin may 40. Kung minsan, pag-order, 30.
Ah, 40 isang piraso?
Opo.
Oo. Pangwalis sa... Saan ginagamit? Saan ang pangwalis to?
Sa ano po, sa Agiw.
Ah, pangwalis ng agiw.
Opo.
Oh, okay. Ah, ma'am, bali, ano yan? Ah, ako po si Daddy Frankie. Kilala niyo na po ba si Daddy Frankie?
Kilala ko na po kayo.
Gaano niyo kakilala si Daddy Frankie?
Matagal na po. Lagi niyo po akong taga-subaybay kasi po lagi kong pinapanood yung mga ano po niyo, video niyo.
Lagi kayo nanonood sa video. Sure ka kahit yung mga bagong upload videos ko, napanood mo?
Opo. Opo. Tulad po kagabi, nanood po ako yung ano po niyo, nagpapa-GCash po kayo ng 300 pang ulam.
Oh. Oo. Hindi ka natawagan?
Hindi po. Nag-comment po ako pero hindi po ako natawagan.
Oh, in-stop ko kasi maraming nag spam.
Kasi Marami. Opo. Tapos kagabi din po, nung nagko-comment po kami, bigla na lang pong may umanong Daddy Frankie. Tapos sabi niya, magpadala kami ng 300. Pero sinabi po namin, ay hindi yan si Daddy Frankie.
Oo. Oo, hindi si Daddy Frankie. Yun ang lagi kong pinapaalala.
Opo.
Hindi hindi po ako nanghihingi ng pera. No? Okay. So, okay.
Binigay pa po niya yung number ng GCash niya eh.
So, yun ma'am. Sabi mo, kilala mo na si Daddy Frankie, napapanood mo naman. Kaya lang po ako nagpunta dito para kumustahin kayo, tignan ko yung kalagayan ninyo.
Basa niyo po yung comment. Opo, sir.
No? Gusto ko lang malaman yung mga kwento ng buhay para baka sakali makatulong si Daddy Frankie sa inyo.
Opo.
No? Sana makapasa ka po sa screening namin. No? Kaya nandito ako. Kuya Rizky, nandyan ba yung ano?
Boss,
Nandyan, tubig ko, nauhaw ako eh.
meron sa sasakyan, kunin ko saglit.
Ah, sige. Yun nga, ang pakay lang namin ngayon, Nay, para tignan muna yung kalagayan nyo. Pero wag po kayong mag-alala, may dala po akong bigas para ano, kahit papaano makatulong.
Ay,
Kuya Bandam, padala yung bigas dito.
sana po din may ano bag. Kasi walang bag po yung anak.
Ha?
Wala pong bag.
Oh, walang bag. Sige, walang problema yan. Dito kaya, Bandam. Ayan. O, kaya pa, Bandam?
Tayo pa.
O, ano sasabihin mo kay ate? Bigay mo sa kanya.
Ito yung sakong bigas.
Ha?
Para sa'yo yan.
Thank you po.
Dito, pasandal mo dito. Oo.
Para sa yung sa sakong bigas.
Ate Arlene.
Ah, Ate Eileen. Eh,
Thank you po.
Oh.
para sa'yo yan.
Masarap ba yung bigas mo?
Oh, basta pang bigas eh. Ah, pindoming.
Anong pindoming?
Pindoming malambot ng bigas.
Okay.
Ah,
Oh. Sige, thank you, Kuya Bandam.
thank you.
Thank you po.
Ayan.
Babalikan kita bukas. Oh.
Salamat po.
O, babalikan ka daw niya, no? So, yun lang, ma'am. Kaya kami nagpunta dito, gusto kong kumustahin kayo gaya ng aking sinabi.
Opo.
So, sana mabalikan po kita, no? Kaya pagpasensyaan mo muna, bigas lang muna talaga yung maibibigay ko ngayon.
Salamat. Okay lang po.
Ha?
Okay. Salamat po. Pagpasensya mo muna yung bigas na dala ko ngayon kasi sa araw na ito, bigas lang talaga ang pinapamigay ko. Okay? So ayan mga kababayan, salamat.
Salamat.
Punta tayo sa kabila. Hello po. Kumusta po kayo, Nay? Kanino bahay ito? Sa inyo? Pwede ba akong tumuloy?
Sige po.
Opo, kaso magulo, hindi pa ako makapaglaba.
Bakit?
Walang sabon.
Walang sabon. Ah, ito. Tayo po ba, tay? Ayan. Ano nangyari sa mata ni nanay?
Natusok po ito nung elementary eh.
Ah, elementary pala. Ilang taon na po si nanay?
36 po.
Si tatay?
41.
Mag-asawa kayo? Gaano na kayo katagal mag-asawa?
Isang taon pa lang po.
Isang taon pa lang. Ilan na anak nyo?
Isa lang.
Upo ka, nay. Upo ka, nay.
May anak. Sabi mo.
Kasama po namin yung dalawa kong anak ang dito.
Ah, ibig sabihin may una kang asawa. Sa una mong asawa, nay, dalawa anak.
Ano po sila? Apat po.
Apat. Tapos sa inyo, isa lang.
Isa lang.
Asan ba yung una mong asawa? Anong nangyari?
Kaya, na sa ano, ibang, nasa, ano na po, malayo po sila. Bicol po kasi.
Nang ibang bahay?
Hindi naman po.
Ah, okay. Sige. Kumusta na ang buhay-buhay? Anong hanap buhay niyo po rito?
Pag ano po ng pang-agi, yung alis sa bubong.
Ay, agi. Ano pangalan ni tatay?
Roberto po.
Roberto, si nanay.
Pero sa
Oo, kilala niyo po ba ako?
Opo, napapanood po kita sa ano, sa mga vlogs niya.
Ah, napapanood niyo? Kahit yung mga bagong upload namin?
Meron po kayong natulungan na matanda. Pero, naka,
Baka naman nakapalo ka sa fake account.
di po.
Hindi.
Alam ko po kung paano yung fake o yung tunay.
Ano po? O sige, ano yung original page ni Daddy Frankie?
Yung maraming followers.
Ilan?
Di ko pa <laughs> nakita eh. Pero
Ah, ba't hindi nakita?
Nakikita niyo. So, 2075?
2075?
Wala, malaki yun followers niya.
Ah,
Hindi ko lang maano.
Hindi lang?
Tulo ko cellphone ko kasi ra.
Oh, patay tayo dyan. Pero okay lang, Nay, no? Ah, kumusta naman ang kitaan dito?
Mahina po yung kita niya.
Mahina.
Ulan.
Okay lang, basta nakakaraos. Gaton talaga, mahirap ang buhay. Kaya po ako pumunta dito or nagbabahay-bahay dahil kinukumusta ko yung mga kababayan natin. Tinitignan ko po yung kalagayan at sana makapasa kayo sa screening namin para mabalikan namin kayo. No? Periski, nauuhaw ako.
Yes, sir.
Andyan ba yung ano, yung tubig ko? Pakikuha.
Sige, sir, sa sasakyan, kukunin ko.
Salamat. <coughs> Ayan, Nay, gaya ng aking sinabi, pumunta ako dito at Sana makapasa kayo sa screening namin para makatulong pa kami sa inyo, ano?
Opo.
Sana nanonood ka ng mga videos namin.
Nanonood naman po. May shinare na po ako sa inyo.
May shinare. Oo, sige.
Daddy Frankie Official po.
Daddy, ilan ang followers ni Daddy Frankie Official?
Hindi mo matandaan pero marami po kayo.
Mga ilan yung natandaan mo?
Ano,
Ha? Ilan yung natatandaan mo na followers ni Daddy Frankie ngayon? More or less, mga ilan?
Parang nasa 100,000.
100,000. Very good.
Kasi po nakikita ko rin po kayo yung nasa sasakyan kayo.
Oo.
Namimigay din po kayo.
Okay. O, kaya ako nandito para kumustahin kayo at sa ngayon ang pinapamigay ko bigas. Kuya Bandam, pasok.
Oh.
Tama-tama po, paubos na po yung bigas.
Tamang-tama. Paubos na. Ilagay mo dito, Kuya Bandam. Kaya pa, Kuya Bandam? Ayan. Oy, Kuya Bandam, halika. Anong masasabi mo kay ma'am?
Para sa
Tsaka si sir, ano sasabihin mo sa kanila?
Para to yung sasakong bigas. Para yung tanan ng bigas. Wag mo ubusin, titipid para ang bigas, mabilis maubos, titipid. Para hindi maubos yung bigas.
Eh, bakit ikaw, malakas ka kumain ng kanin?
Diet.
Anong diet? <laughs> Oh, sige, thank you, Kuya Bandam.
Thank you.
Salamat. Oh, sige, Nay ha, salamat ha. Sana makabalik ako dito para mas makatulong pa ako. Okay? Check nyo po maigi, Nay. Ang followers po ni Daddy Frankie ngayon is 4.9 million. Hindi po 100. Ano? Baka paki-check guys kasi baka sa fake sila ano, no?
Opo.
Oh, salamat, sana makabalik ako sa inyo.
Salamat.
Okay, God bless po. Punta pa tayo sa kabila, mga kababayan. Hello po. Ay, si Nanay. Nay, kumusta ka?
Mabuti.
Ano pangalan ni Nanay?
Mercedes.
Ano sinusunog mo dyan?
Yung ano, kanin.
Ah, kanin. Bakit ganyan kababa yung lutuan nyo? Pwede ba makita yung kat... Pwede ba tayo pumasok dyan sa bahay mo?
Ito.
Pasok ka na eh. Papasok din ako. Ayan. One, two, three. Ay, bakit? Hindi makatayo. Kuba lang talaga.
<laughs>
Bakit hindi ba tinaasan, Nay, para hindi ka nahirapan? Ha? Ayan. Ano sinasaing mo, Nay?
Yung ano, kanin.
Kanin. Oh, malapit na maluto?
Hindi pa.
Hindi pa. Ay, pa, labas tayo, Nay. Dito tayo. Si mainit. Ayan. Dito, upo tayo, Nay. Upuan ba yan? Ha? Hindi, dito ka lang, Nay. Asan na upuan mo, Nay? Hindi, wag ka na mag-alala, Nay. Ah, dyan tayo. O, sige. Saglit lang naman, Nay. May pagkwentuhan lang ako. May pagkilala lang ako kay Nanay.
Ayan. Okay. Kumusta, Nay?
Mabuti.
Ano hanap buhay niyo rito?
Yung ano, panagiw.
Pang-agiw. Anong barangay ito, Nay?
Barangay Quintong.
Ah, Barangay Quintong. Ilang taon si Nanay?
Mag-63 sa August.
Asawa niyo po?
Patay na.
Patay na. Ilan anak?
Siyam.
Ah, ang dami. No? So, kumusta ang buhay, Nay? Kumusta ang kitaan?
Mahirap, sir.
Mahirap. Gaano kahirap?
Ay, masyadong mahirap talaga.
Nay, pakilala po ako. Ako po si Daddy Frankie. Sa ngayon po, namamasyal ako sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga kagaya nyo.
Opo.
No? Para kumustahin, tinitignan namin kung sino ba yung mga karapat-dapat tulungan. Sana, Nay, makapasa ka po sa screening namin para matulungan ka namin.
Opo, sir.
No? Kuya Rizky?
Boss!
Andiyan ba yung tubig ko? Nauhaw ako eh.
Titingnan ko sa sasakyan kung meron pa.
Oh, pakuha, pakuha. Thank you.
Ubos na eh.
<clears throat> Pero huwag kang mag-alala, Nay. Gaya ng aking sinabi, nanonood ka ba kay Daddy Frankie?
Opo, sir.
Ano yung mga napapanood mo?
Yung ano po, si Ate Maricel, si Ate Nancy, Ate Lisa.
Nga pala, Nay, may dala akong bigas. Bibigyan sana kita ng bigas eh. Ano pa yung mga napanood mo?
Lagi.
Nanonood ka, Nay, kay Daddy Frankie? Madalas.
Madalas.
Oh, ano paborito ni Daddy Frankie?
Yung ano po. Ayun. Alam.
Hindi mo alam. Ano weakness ni Daddy Frankie? Hindi alam. Pero huwag kang mag-alala, Nay. Gaya ng aking sinabi, ito ay parang survey lang ni Daddy Frankie. Kinukumusta ko kaya at loobin sana ng Panginoon na mabalikan ko po kayo ulit, no? Pero huwag kang mag-alala, Nay. Dahil sabi mo, kilala mo si Daddy Frankie, bigyan kitang bigas. Kuya Bandam, pahingi isang sakong bigas. Ayun! Thank you, Kuya Bandam.
Yo.
Tayo mo na maayos para hindi matumbahan si nanay. Yun, dito ka, Bandam. Ano sasabihin mo kay nanay?
Para sa yung sa sakong bigas. Oh. Sawi yan.
Ah, para sa kanya.
Oh.
Ano mensahe mo kay nanay?
<laughs> Malusog ka.
Magpakamalusog. Ano pa?
Mabuti, mabait.
Mabuti, mabait. Okay. Salamat, Kuya Bandam.
Salamat.
Sige, Nay, ha. Hindi po kami magtatagal kasi nagbibigay kami ng mga sako-sakong bigas sa mga kababayan natin. Sana po makabalik ako dito. Ha? Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat.
Okay, thank you. <clears throat> Yan, mga kababayan, mga kabarangay, no? Nakailan na po tayo, pero sana, sino kaya? Let's go! Saan pa, Kuya Sam? Oh, sige, let's go.